Araw po mga ka-coin collector. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo ang ating koleksyon ng mga barya na nabili natin sa ating mga solid na supporter. Ayan po, papakita ko rin po sa inyo. Ayan po, mas maganda po kung nakaganito. Kung gusto nyo pong malaman, at para nga po sa mga nagtatanong sa atin kung saan po ba tayo nakakabili ng mga ganitong klaseng lalagyan at ganito po, ilalagay ko rin, ilalagay ko po sa comment section kung saan nyo po mabibili ang mga ganitong klaseng lalagyan para mayroon po kayong magandang lagayan ng inyong mga barya, mga coin collector. At ito nga po mga binibili natin mga coin collector, mga hard to find na barya. Ayan po. Ganyan po kaganda yan. Kung meron po kayong maayos na lalagyan, mas mabilis po inyong mabebenta ang inyong mga hawak na barya. Mas maganda po kung meron kayong mga ganito na plastic, saka mga ganito mga frame. Ilalagay ko po sa comment section ang mga link kung saan po natin ito magandang mabili para po mas mabilis mabenta sa inyo ang inyong mga hawak na barya kung nakalagay po sa mga gantong lagayan, mga coin collector. Ito po. Mas maganda po yung may ganito kayo para kung kayo po yung nagko-collection or magbebenta ng barya, nakalagay po sa gantong lagayan para po mas mabilis mabenta ng mga bibili sa inyo. Yun lamang po, ilalagay ko po sa comment section ang link nitong mga lalagyan na to. Marami pong salamat. Magandang araw po mga ka-coin collector. Meron po tayong nakita na General Antonio Luna na pwede nga pong bilhin sa halagang two thousand pesos. Ito po ay error coin mga coin collector. Tingnan nyo pong maigi itong hawak kong barya. Ito po. Ito po ay common coin lamang. Ang ipapakita ko po sa inyo ay error coin. Ito pong litrato po sa itaas mga ka-coin collector. Tingnan nyo po yung pinapakita kong litrato sa itaas. Ayan po. Kung mapapansin nyo po, sa bandang ulo ni General Antonio Luna ay nag-double ang pagka-press, nagka-print niya. At yan nga po ay error coin na tinatawag na off-center mga coin collector. Baka po meron kayong ganyan na off-center na General Antonio Luna at makakita kayo ng ganyan ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos mga coin collector. Dahil yan po ay napaka-rare at napakabihirang mangyari. Kaya po kung makakita kayo niyan, mag-message lamang po kayo sa ating F B page Coin Collector. Marami pong salamat.